Morning guys, ito na po yung ating lulutuin. Gabi. Tapos ito, guys, kanipis. Tapos ito po yung okra natin. Ayan. Tapos yung ating pampalasa. At yung ating gata, guys. Okay. Ito naman yung ating pampalasa. Yung tuyo na isda na maliit. Masarap po yan guys. So, atin po luluto siya, mga kaibigan. Yan. Eh, silipin natin guys ang ating paksiw. Wow, ayan oh. Ayan oh. Malapit na guys maluto yan. Ayan, mga ilang minuto na lang po yan. Ayan, habang kayo nagpe-prepare sa ating gulay na luto eh. Okay, so atin pong hiwain ang ating okra, mga guys. Okay, so ayan na. Ating ating okra. At ang ating pampalasa guys. So, umpisa po natin. Ito kasi, ano to? Para maluto ng maayos. Yun, susunod natin ang ating gulay, guys. Of course, lagyan na po natin ng kunting ano. So, lagyan na po natin ang ating gabi. Ayan po, ito yung dahon ng kanipis na ating binili. So, ayan na po yan. So, parang hindi magkakasya guys. Marami kasi. Ayan na guys. So, medyo kinapos. Pero okay lang yan kasi pag naluto yan, yan po ay liliit. So, atin na pong silipin ang ating paksiw guys. Okay, so okay na yung ating paksiw. So, atin na pong tikman kung anong lasa nito. Okay. Ay, mamantika. Wow, okay na guys. So, luto na po yan. Ayan oh, luto na po yan guys. So, yung isa naman natin isasalang. Mamaya natin ito ilalagay pagka paluto na yung gulay guys. Ayan.